Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin muna ang maiksing story na ibabahagi ko sa inyo. Isang umaga, nasa lubong ni Anton ang kanyang kumparing si Nonoy, papasok sa trabaho. Siya naman ay pauwi pa lang galing sa trabaho niya sa call center. Pare koy, buti nakita kita. Pagkatapos mo namang magpahinga, baka pwede kang sumaglit sa bahay at pakitignan yung washing machine namin. Baka konting kutingting lang ay maayos, ang sabi ni Nonoy. Maski sa call center nagtatrabaho si Anton, ay marami itong kaalaman sa pagkutingting sa mga gamit at maliliit na appliances. Kaya may konting sideline din ito sa mga kapitbahay niya. Hindi pa naman ako inaantok, paring Nonoy. Eh, pwede akong sumaglit sa bahay niyo, sagot ni Anton. Naku, nakakahiya naman pare. Pero kung ikaw na yung nag-aalok eh, salamat ng marami. Pumunta ka na lang sa bahay at nandun naman yung kumari mong si Cecil, sagot ni Nonoy. Dumaan muna si Anton sa bahay nila para makapagpalit ng damit. Tamang-tama at patungo na rin sa opisina ang misis niyang si Ethel. Nag-usap sandali ang mag-asawa bago tuluyang umalis si Ethel. Nag-almusal muna si Anton at nang makatapos ay tumuloy na siya sa bahay ng kumpare at kumare niya. Magkasing edad si Anton at si Nonoy. Pareho silang 29 anyos. Halos sabay din silang ikinasal, 2 taon na ang nakararaan. Pero hindi pa nabibiyayaan ng anak si Nonoy at Cecil. Samantalang si Anton at Ethel naman ay may isang anak na babae. Maganda naman ang asawa ni Anton na si Ethel, pero may pagka-chubby lang. Hindi gaya ng kumaring si Cecil niya na tipong artistahin. May kalusugan talaga ang harapan at maganda ang hubog ng katawan. Kaya naman sabi niya lang sa kumparing Nonoy niya na hindi pa siya inaantok. Gusto niya lang talaga na solong makita ang kumaring Cecil niya na crush na crush niya. Pagdating ni Anton sa bahay ng kumparing si Nonoy, mga dalawang mahabang kanto ang layo sa bahay nila, ay agad nagdoorbell si Anton. Yuhu! Mare! Maring Cecil! Tawag ni Anton. Bumukas ang pinto ng bahay at nasorpresa si Anton sa nakita.
Nakatapis lang ng tuwalya ang kumare niyang si Cecil. Tinablan agad si Anton at nakaramdam siya ng uhaw para sa kumare. Uy, paring Anton, ikaw pala. Umalis na si paring Nonoy mo at pumasok na sa opisina eh. Sabi ng kumare niyang si Cecil. Nasalubong ko nga siya, mare. Eh, pinapunta nga niya ako dito para tignan yung washing machine niyo eh. Sagot naman ni Anton habang nakatingin sa makinis at maputing harapan ng kanyang kumare. Ah, ganun ba? Nakakahiya naman pare, hindi ba galing ka pa sa work mo? Eh, kaya sana pagkatapos kong maligo, lalabas ako eh, para maghanap sana ng titingin at gagawa. Yun pala, kinausap ka na ng kumpare mo. Ang wika ni Cecil. Wala yon, Maring Cecil. Mas maganda nga mapagod ako ng husto para tuloy-tuloy ang tulog ko eh. Ang hirap kayang matulog sa araw. Sabi ni Anton at napangiti ito ng palihim. Salamat ng marami, paring Anton. Tugon ni Cecil. Pinatuloy niya ng bahay at isinara na ang pintuan. Naku, mukhang maliligo ka yata, Maring Cecil. Sabi agad ni Anton na nakatingin naman sa mapuputi at makintab na legs ng kumare na natatabingan ng maiksing tuwalya. Oo, maliligo nga ako. Bahala ka na dyan sa washing machine pare ah. Ang mga tools, alam mo naman kung saan kukunin. Ang sabi ni Cecil. Ano ba topak nitong washing machine, mare? Tanong ni Anton. Eh, pag iniikot mo yung timer, ayaw namang umikot ang makina pare eh. Sagot ni Cecil. Ah, ganun ba? O sige, ako nang bahala mare. Ang sabi pa ni Anton. O siya, sige pare ah, papasok na ako sa banyo. Sagot naman ni Cecil. Ang banyo at ang lugar ng washing machine ay magkalapit lang at merong konting awang sa gilid ng pintuan ng banyo, kaya medyo makikita mo ang nasa loob nito. Umiral ang pagkapilyo ni Anton. Naisip niyang iskura ng kumare na matagal na niyang inaasam. Inumpisahan niya munang magkalas ng mga parte sa likod ng washing machine. Pagkatapos ay nag-umpisa na siyang magbiro. Mare, ilang taon na ba kayong kasal ni paring Nonoy? Tanong ni Anton habang pumwesto malapit sa awang ng banyo. Magdadalawang taon na kaming kasal pare. Sagot naman ni Cecil.
Nanlaki ang mga mata ni Anton nang eksaktong tumapat sa siwang ng palikuran ang kanyang paningin. Tinablan kaagad siya ng husto sa nakikitang kabuuan ng kumare. Flawless ang maputing kutis nito at pati ang iniingatan nito na para lamang sa mister ay aninag niya rin. Bakit mo naman natanong, pare? Tanong sa kanya ni Cecil. Wala lang, kasi ang ganda at ang sexy mo. Pero bakit wala pa kayong anak ni paring Nonoy? Sagot naman ni Anton habang unti-unti nang ibinababa ang shorts para tugunan ang pangangailangan na kanina pa niya nararamdaman. Hindi pa siguro panahon na magkaanak kami ni pare mo, sabi naman ni Cecil. Aba, matagal-tagal na rin ang 2 taon. Dapat pala, sigihan ka ng sigihan ni paring Nonoy eh. Ang biro pa ni Anton. <laughs> Ikaw talaga, paring Anton? Ano ba yung sigihan ng sigihan ako ni pare mo ha? Sagot naman ni Cecil. Napapikit na lang si Anton sa kapilyuhang ginagawa habang ini-imagine ang kumaring Cecil niya. Nang sa di inaasahan, ay tapos na palang maligo si Cecil at nagtapis na to ng tuwalya sa katawan at binuksan ang pintuan. Ay, Diyos ko naman, pare! Ano ang ginagawa mo? Sigaw ni Cecil sa pagkagulat dahil naaktuhan niya ang kapilyuhang ginagawa ni Anton habang nakaluhod sa harap ng pintuan ng banyo. Nagulat at natameme naman si Anton sa biglaang paglabas ng CR ng kumare at kitang-kita niya ang pagkabigla sa mga mata ni Cecil. Ha? Ah, eh, hindi. Ay, kwan, oo pala. Pasensyahan mo na ako, Mari. Eh, lalaki lang ako eh. Hindi ko napigilan na panoorin ka. Kasi ang ganda at ang sexy mo. Kaya naman hindi ko napigilan yung sarili ko. Hiyang-hiya na sabi ni Anton na hindi man lang itinaas ang kanyang maong na short. Napansin din naman niya na nakatitig na din si Cecil sa kanyang ibaba. Kaya naman biglang naglakas ng loob pa lalo si Anton dahil baka tuluyan na rin niyang matikman ang kumaring Cecil niya. Huwag ka sanang magalit, Mari. Tutal, nakita ko na naman ang lahat-lahat sa'yo. Baka pwedeng ako nang sumigi ng sumigi sa'yo sa oras na to. Lakas loob na bulalas ni Anton. Ha? Ayan na naman ang mga sige-sige na yan, pare eh. Tarantang sabi ni Cecil na sa totoo lang ay alam niya ang gustong ipahiwatig ng kanyang kumpare.
Nadadarang na rin sa init ang kanyang damdamin sa nasilayang itinatago ng kumpare na hamak na mas nabiyayaan at lamang ito sa kanyang asawang si Nonoy. Napansin ni Anton ang pagkakataon na isakatuparan ng balak nang makitang nakatulala si Cecil. Agad niyang sinunggaban si Cecil at niyakap ito at hinalikan ng mabilis sa labi. "Sensya na talaga, Mare, hindi ko na matiis eh. Matagal na akong gigil sa'yo," ang sabi ni Anton sabay alis sa tuwalyang nakapulupot kay Cecil. "Naku po, paring Anton. Huwag naman oh." Mainhing tugon ni Cecil dahil sa kiliting bumalot sa kanyang pagkatao nang tuluyang nagtungo ang halik ni Anton sa tenga at leeg niya. "Ayaw mo ba, Mare? Mukhang gusto mo din naman eh." Bulong pa ni Anton. "Hindi. Huwag dyan. Nakikiliti kasi ako eh. Pare," tugon ni Cecil. "Mare, pagbigyan mo na ako. Mabilis lang naman to eh. Gusto lang talaga kitang masubukan." Alam ni Anton, nakuha na niya ang kiliti ni Cecil dahil wala na itong angal. Magtatagumpay siya sa kanyang binabalak na makaisa sa kumaring Cecil niya. Sa puntong yun ay wala nang inaksayang oras si Anton. Hinatak niya si Cecil papunta sa may tabi ng lababo at isinampa ito doon paharap sa kanya. Agad inalis ni Anton ang kanyang maong shorts. Bumungad ng husto sa harap ng kanyang kumare ang kanyang pinagmamalaki. Napakagat-labi naman si Cecil sa kasabikan. Gusto niya rin pagsawaan siya ng kumpare na siguradong mas mababaliw siya dahil mas nakalalamang talaga to sa kanyang asawa. Ibinukas ng husto ni Cecil ang kanyang mga hita para magpaunlak sa gutom na kumpare. Sabay hinila niya ng husto ang kumpare palapit sa kanya tsaka ito niyakap na parang ayaw na itong pakawalan pa. Sa puntong yon ay kusang loob na na tinanggap ni Cecil sa kanyang pagkatao bilang babae ang kumpare. Napahiyaw na lang si Cecil nang matamasa ang pag-iisa nila ng kumpare. Hindi nito malaman ang gagawin at napapatingala ito sa kakaibang aliw na nararamdaman. Para siyang mababaliw sa tindi ng tinatamasa at hindi niya sukat akalain na mas mabibigyan siya ng aliw ng kumpare kaysa sa sarili nitong asawa.
Umalingawngaw sa buong bahay ang boses ng dalawang tao na tila gutom sa isa't isa hanggang sa marating na nga nila ang rurok. Tila nawalan sila ng malay sa sobrang pagod. Binigyan pa nila ng matamis na halik ang isa't isa habang ninanamnam ang bawat sandaling hindi nila malilimutan. Mula noon, maski wala namang sira, ay lagi nang may pinapaayos na gamit si Cecil kay Anton tuwing umaga pagkaalis ng kanyang mister. Panay ang pagniniig ng dalawa hanggang sa mabuntis na nga si Cecil. Buti na lang at kamukhang kamukha ni Cecil ang anak na babae. Naisip din naman ni Cecil na ngayong may anak na sila ng kanyang mister na si Nonoy ay magbagong buhay na. At hinimok ang asawa na si Nonoy na lumipat ng mauupahan malapit sa kanyang mga magulang para may makatulong sa pag-aalaga ng bata. At the same time ay makalayo na rin kay Anton. Pumayag naman agad si Nonoy. Hanggang dito lang po ang ating maiksing story.